Hello! <laughs> Ah, ayun yung uncle ko, na gwapo.
Hi!
Nagki-crave po kami ano eh, kumain ng balot.
Pumunta kami ng Kasi kayo?
Bibili po kami ng balot. Ah, dito po kami sa bayan.
Yung makulay ang alam kayo yun. Lambok. Eh, balot.
Uncle, kailan pa maluluto yung balot? Pagbibili pa tayong hilaw. <laughs>
Hindi, ta, mabli balot akin. Idat pa yung pa. Kahit ko mo.
Magkano ba balot ngayon dito?
Ito na yata.
thirty?
Ito
Grabe naman, twenty lang.
Sa amin yata, twenty-seven, twenty-five. Ewan ko lang dito.
Yung mga kulaw, mga kulaw.
Pero maganda naman yung balot sa puti kasi doon.
Oh, so guys, bibili tayo ng balot.
Para para ako kamo.
Asan ang pwesto?
Ya, ito Madam.
Ito ay.
Para para ako. Para ako. Lima la. Kiyoy.
Yeah, bibili po kami ng balot for today. Ate, magkano balot nyo?
Dito.
twenty-two? Ilan ba tayo?
Alam twenty?
two, four.
Di ba no, balot sa puti yan?
Ibang, baka malaki yung sisiw nyo, ante. Ilan ba tayo? two, four, two, four, six. Anim na balot, te. Anim. Ayaw pa ng, oo nga, dito, dito natin ang kakainin.
Dito na natin kainin. Dapat i-ano mo na lang siguro habang kumakain.
Baba ka muna.
Kailangan sa camera.
Ayan, si ate. Anim na balot. Bye-bye.